Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. So for today's video, samahan niyo ako na gumawa or mag-ayos ng papatungan ko dyan ng tanim. Magagawa tayo ng mini garden natin dito sa likod. So yun, samahan niyo ako. So yun na nga guys, nag-start na ako na maglagay ng aking papatungan. Magagawa ako ng box guys. So ngayon, inuna ko na muna yung pagpapatungan ko ng box na paglalagyan ko ng lupa. And yan na nga, inayos-ayos ko lang pati yung mga tanim. And naglalaro-laro na rin na kami dalawa ni Clark dyan. And sa kalagitnaan pala ng pag-aasikaso ko nitong gusto kong gawing garden guys, ay tumawag yung ate ni asawa, kaya hindi ko ito kagad natapos or naituloy kasi inuna ko na muna yung pinapakisuyo ng ate ni asawa. Hi guys! Good morning! So yon, dahil hindi natin natapos kahapon yung ginagawa nating mini garden is ngayon na lang natin ipagpapatuloy. Inagahan ko talaga yung gising ngayon guys kasi maglalaba din ako and gusto ko munang unahin tong ating mini garden. Nagsimula pala ako guys sa pagputol ng mga kahoy na gagamitin natin sa gagawin nating box. And yung box na mabubuo natin, yun yung ipapatong natin doon sa ginawa natin kahapon para dyan natin itanim yung gulay. Actually guys, yung itatanim kong gulay dito is talbos kamote lang and talbos ng alugbate. Sobrang mahal kasi ng bilihin ngayon guys, and naisip ko na imbis na itapon yung tangkay ng mga binili namin nakaraan is bubuhayin na lang natin siya or itatanim na lang natin para next time hindi na natin kailangang bumili. Sobrang tipid ng hack na to guys, or nang naisip ko na to. Kaya kahit na nahihirapan ako sa pagpapantay, pinagpatuloy ko pa rin kasi gusto ko balang araw or isang araw hindi na ako bibili ng gulay. Pipitas na lang tayo dito sa ating mini garden. Alam nyo ba guys, sobrang excited ko dito kasi nga, alam nyo yun, basta natutuwa ako pag nagtanim ako tapos nabubuhay. And yan na nga, malapit ko nang matapos yung box and ipapatong na natin yun doon. Tapos maglalagay na tayo ng lupa, then tataniman na natin ng gulay.
So yan, ito na yung ginawa natin. Lalagyan lang natin siya ng lupa and then ililipat na natin yung tanim din. Ito nga pala guys yung ibang mga tanim. Ayan siya. And ayan, tingnan nyo naman. Super green ng mga dahon yan guys. Ang ganda talaga. 'Diba? Ang sarap sa mata kapag may mga tanim kang ganyan na nabubuhay. O, diba? So yun, samahan nyo ako na lagyan natin to ng lupa. So yan na nga guys, nag-uumpisa na tayo na maglagay ng lupa dito sa ating ginawang box para mamaya ililipat na natin dyan yung gulay na itatanim natin. So yun, nagawa ko na yung, or nalagyan ko na ng lupa. Ayan na siya. And ililipat na natin tong, yan, yung pinangbabad ko na ipapangtanim natin. So yun, samahan niyo ko. Ayan. Diyan ko na muna kayo ilalagay.
Ay! Ayan na siya, diba? Gawa lang talaga tayo ng paraan para makapagtanim tayo dahil alam nyo naman kapag nasa city, ang hirap talaga maghanap ng place na pwede tayong magtanim. And masaya ako na dito sa panibagong pinaglipatan ko ng mga tanim is nabubuhay siya, hindi siya nakakain ng uod. Next time na magpa-vlog ako, i-explain ko sa inyo kung bakit kailangan ko siyang itaas and ganyan yung sitwasyon ng mga tanim para mabuhay siya. So, yun guys. So, yan na siya guys. Ayan ang ating mga bagong tanim. Ayan. So, yun. Tapos na tayo. And for the haggard na ang person, dahil alam nyo naman, nag-asikaso tayo nitong mga tanim natin. And super saya ko lang na nakikita ko na mataba na yung mga unang tanim. Actually, yung iba dito guys, si asawa yung nagtanim. Yung iba ako. Yung iba si asawa. So, yun. Hope you like this video guys. Please like, share, comment, and subscribe. And hit nyo na rin yung notification bell para palagi kayong updated sa mga susunod ko pang i-upload na videos. Follow nyo rin ako sa aking page, guys. Follow nyo yung mga social media accounts ko. So, yun guys. Thank you. Bye!